Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kabanata 3, talata 1 hanggang 18. Ang Ebanghelyong ito ay tungkol sa isang pinunong relihiyoso ng mga Hudyo na si Nicodemo. Siya ay kabilang sa grupo ng mga Pariseyo at isang gabi, pumunta siya kay Jesus at sinabi, "Guro, nalalaman po namin kayo'y isang tagapagturong mula sa Diyos, sapagkat walang makagagawa ng mga himalang ginagawa ninyo kung wala sa inyo ang Diyos." Ang ibig sabihin, si Nicodemo ay unti-unti nang nananampalataya kay Jesus. Ngunit siya ay pumunta kay Jesus sa dilim ng gabi. Isang larawan din na bagamat nakakaaninag na siya ng kaunting liwanag, siya pa rin ay naroon sa kadiliman. Ang unang kadiliman ay sapagkat ayaw niyang makita ng publiko o ng madlang tao na siya ay nakikipag-usap kay Jesus. Maaring ayaw niyang makompromiso ang kanyang pagiging Pariseyo at ang kanyang pagiging pinunong relihiyoso. Kaya nga pumunta siya kay Jesus na walang nakakakita. Isang taong nasa pagitan ng dilim at liwanag. At makikita natin sa Ebanghelyo ni San Juan, darating ang panahon na si Nicodemo ay magsasalita na sa lahat patungkol sa pananampalataya niya kay Jesus. Ang katotohanan nga, kasama si Jose ng Arimatea, sila ang kumuha kay Jesus mula sa pagkakapako sa krus hanggang si Jesus ay mailibing. Isang taong naglakbay mula sa dilim hanggang madala ng Panginoon sa liwanag. At sinabi ni Jesus kay Nicodemo, pakatandaan mo, malibang ipanganak mula sa itaas ang isang tao, hindi niya makikita ang paghahari ng Diyos. Ang salitang ito ay mahalaga. Ang ginamit na salitang Griego sa talatang ito ay anothen. Ang salitang anothen ay salitang Griego na may dalawang kahulugan, muli at mula sa itaas. Kaya nga marami ang nagbibigay ng interpretasyon na ang talatang ito ay patungkol sa ipanganak muli. Ngunit sa konteksto ng ikatlong kabanata ng Ebanghelyo ni San Juan ay patungkol kay Jesus na mula sa langit na nanggaling sa itaas at nagdala ng kaligtasan sa sanlibutan at ang mga tao ay magiging anak ng Diyos na nasa langit. Kaya nga, mas mabuti at mas tama na ang salita na gamitin sa talatang ito ay ipanganak mula sa itaas. At ito ang sinabi ni Jesus kay Nicodemo. Malibang ipanganak mula sa itaas ang isang tao, hindi niya makikita ang paghahari ng Diyos. Ngunit ang pagkaunawa ni Nicodemo sa salitang ito, anoten, ay muli at hindi mula sa itaas. Kaya nga ang sabi niya, paanong maipanganganak pang muli ang isang taong matanda na? Makakapasok pa ba siya sa sinapupunan ng kanyang ina para muling isilang? Si Jesucristo ay nagsasalita patungkol sa mga bagay mula sa kalangitan, mula sa itaas, at ng kapanganakan ng isang tao mula sa langit. Ngunit ang kaisipan ni Nicodemo ay nandoon lamang sa sanlibutan. Kaya nga para sa kanya, ang kapanganakan ay kapanganakan muli, papasok ang isang tao muli sa sinapupunan ng ina. Ngunit hindi ito ang pakahulugan at tinutukoy ni Jesus. Kaya sinabi niya, pakatandaan mo, malibang ang isang tao ay panganak sa pamamagitan ng tubig at ng Espiritu, hindi ito makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ang taong ipinanganak ayon sa laman ay laman, at ang ipinanganak ayon sa Espiritu ay Espiritu. Huwag kang magtaka sa sinabi ko sa iyo, kayong lahat ay kailangang ipanganak mula sa itaas. Napakagandang salita, sapagkat lahat tayo na nilalang ng Diyos ay mga anak ng Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo. Ito ang misyon at layunin ng pagbaba ni Hesukristo mula sa kalangitan upang ang bawat tao ay maging anak ng langit, maging anak sa espiritu ng katotohanan.
At sino ba ang taong ipinanganak sa Espiritu na regalo ng kalangitan? Ang taong ito ay ang taong sumusunod sa kalooban ng Diyos. Isang taong naranasan ang muling pagkabuhay ng Panginoon. Narito pa rin tayo sa panahon ng muling pagkabuhay ng Paskwa ng Panginoon. Ang taong ipapanganak muli sa tubig at Espiritu ay ang taong ipinanganak mula sa itaas. Yung lumang buhay ay kanyang iniwan, siya ngayon ay tumatahak sa bagong buhay. Yung lumang nakaraan na buhay ng kasalanan ay hinugasan ng tubig at ng espiritu ng pagpapatawad. At ang taong ito ay tumanggap ng isang bagong paglikha. Ang taong ito ay nilikha muli, kaya hindi na siya nilalang na makasanlibutan, siya na ay nilalang para sa kalangitan. At lahat tayo ay inaanyayahan na ipanganak mula sa itaas. Ang taong may espiritu ng Diyos ay may mata ng kalangitan. Hindi niya binabasa ang kanyang kasaysayan, ang mga nagaganap at nangyayari sa kanyang buhay sa mata lamang ng makalupang pananaw. Sapagkat ang isang taong makalupa lamang ang interpretasyon sa buhay ay isang taong nasa panganib ng kabiguan, sapagkat hindi niya mauunawaan ang nangyayari. Hindi niya mauunawaan bakit may mga krus at hilahil sa kanyang buhay na pinagdadaanan. Ngunit ang isang taong ipinanganak mula sa itaas ay may mata ng kalangitan. Nauunawaan niya na sa bawat pangyayari, sa bawat detalye ng pang-araw-araw na buhay ay nagsasalita ang Diyos. Kinakausap siya ng Diyos. Kaya nga sa araw na ito, kung mayroong problema sa tahanan, may kahirapan sa salapi o sa kalooban, ang isang taong pinanganak mula sa itaas ay may mata ng Diyos, mata ng pananampalataya. Ang unang sasabihin ng isang tao, ng isang Kristiyano, anong sinasabi sa akin ng Diyos sa pangyayaring ito? At alam ng isang Kristiyano, ng isang taong ipinanganak mula sa itaas, na sa bawat pangyayaring ito ay may mabuting dahilan ng Diyos. At ang dahilan ng Diyos ay palaging dahilan ng pag-ibig at layunin ng kaligtasan. Anyayahan natin ang banal na Espiritu sa araw na ito upang tulungan tayong ipanganak mula sa itaas, maging mga nilalang ng kalangitan.
Magkaroon ng Espiritu ni Hesukristo ang ating Panginoong muling nabuhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.